Mr. Chairman, si Comelec Chairman George Garcia nasa linya natin. Mr. Chairman, magandang morning!
Magandang morning!
Magandang morning po, Ka Tunying, Ka Gerry. Magandang morning po sa mga kababayan natin.
Apa.
Si Chairman George Garcia, parang balita eh. Ano yon? Hindi natutulog ang balita.
Hindi. <laughs> Talaga. Nakakapagpahinga pa ba kayo, Chairman?
Nako, ano na po, pikit na lang, pikit.
Pikit na lang. Nako, talagang sobrang sipag. Ano. Pero, kumusta ang monitoring ninyo dito sa mga unang araw ng kampanya?
Tama po kayo, Ka Tunying, Ka Gerry, at tonelada po talaga ng mga campaign materials illegally posted o illegal campaign materials ang ating pong nasamsam kahapon at pinagbabaklas. Sa buong Pilipinas po yung ginawa natin. At sa mga susunod na araw po, Ka Tunying, Ka Gerry, hindi na po kami magbabaklas. Papahirapan pa namin yung sarili namin eh. Sila na po ang magbabaklas niya, yung mga kandidato.
Kaya nga eh.
Amin po silang bibigyan ng notice to remove and they have to remove yung mga campaign materials 3 araw matapos matanggap yung ating pong mga notices sa kanila.
Eh mabutit sinabi niyo yan, Chairman, dahil nung isang araw tinatanong ko dito si Kumbachero kung yan na lang ba ang atupagin ng Comelec habang panahon.
Oo. Eh wala naman ako maisagot. <laughs> Ako ba naman ang tinanong? <laughs>
<laughs> Magtanggal na magtanggal ng mga bawal na yan, lalo na yung mga bawal. Eh ito, Chairman, may mga bawal talaga pero ang tinatanggal lang ay yung national candidates. Yung sa local, kahit sa bawal, eh pinababayaan. Hindi ba pwedeng tanggalin na rin yon?
Sabay na, sabay na.
Oo.
Eh, kahapon nga po, Ka Gerry, Ka Tunying, ako'y medyo sumasama ang aking kalooban dahil habang nagbabaklas ako, nagtatatanggal ng pagkadidikit ba talaga ng mga pagdikit na ginamit nila. Siyempre, hindi ko po mahawakan, matanggal yung local candidates or local aspirants sapagkat hindi pa po kasi sila kandidato sa kasalukuyan at technically, wala pa po kaming jurisdiction sa kanila.
Oo.
At kung ang meron pong jurisdiction sa kasalukuyan, yung mga local government units, kaya po yung katulad ng Quezon City, sila po ay kaagad na nagbabaklas kahit po local nung candidates or aspirants, mga 2 linggo na ang nakalilipas.
Mhm.
So sana po yung mga local government units, nasa inyo pong kapangyarihan yan sa pagpapatupad ng ating pong mga ordinansa.
Ayun. Oo.
Oo, sana may ordinansa lahat.
Ayun pala, no. Lalo na yung kalaban. Tatanggalin mo yung kalaban.
<laughs>
<laughs> Di ba? Pero yung sa'yo, tatanggalin.
Huwag mo tatanggalin, ikaw naman ah.
<laughs> Hindi pa naman election eh.
<laughs> Hindi pa.
Opo, pero ang isa rin po talaga na medyo siyempre nagiging limitasyon ng ating pong mga pagtatanggal ay private property.
<laughs> Apo.
Talaga po kasi pagka nasa pribadong mga ari-arian, hindi po namin pwedeng tanggalin sapagkat sabi po ng Korte Suprema sa kaso ng Diocese of Bacolod versus Comelec, ito po'y dapat ginagalang Comelec dahil ito po parte ng tinatawag na freedom of expression and freedom of yung po mismo ng property.
Ayan, oo. <clears throat> Oo. Oo. So kapag sa private property, Chairman, ay walang batas. Ibig sabihin eh, kahit ubod ng laki, kahit anong panahon, kahit anong oras, hindi pwedeng pakialaman ng Comelec.
Yes po, parang lumalabas po gano'n kasi nga desisyon na akin po nabanggit, sabi ng Korte Suprema, the bigger the better. Kasi nga po yun ang part ng pag-express sentimiento ng mismong may-ari ng bahay o property. Bagamat hindi natin alam ano ang usapan <clears throat> tungkol doon sa kung bakit nagagamit yung pribadong ari-arian mismo ng mga kandidato.
Oo.
So yan po ay again we will have to respect yan po yung decisions po ng Korte Suprema.
Oo. Opo. Eh yan, so, alam natin naman na kumikita yung iba diyan at tulad ng mga billboard, pinagkakakitaan yan. Eh dahil sa ganun nga po ang naging decision ng Supreme Court, eh kailangan masunod. Pero sa ang tanong ko, Chairman, is sa social media. Ito, same, ganun din po ba ang magiging treatment ng Comelec kung paano ito ipinatutupad sa traditional na campaigning kapag ang pag-uusapan na natin eh, yung bayarin, singilan at bilangan ng oras sa social media?
Una po, para lang po background check para doon sa ating mga kababayan at informasyon po nila. Alam niyo po, ang pagka po kasi radyo ay 180 minutes per station ang pwede po sa isang kandidatong national.
Oo. Per station.
Opo, pag po television ay 120 minutes ang kandidato sa national per station din po.
Okay. Okay. Mm.
Sa social media po, wala po tayong regulasyon o wala po tayong limitasyon sapagkat wala po tayong batas patungkol sa social media regulation in the
Oo. Aha.
Ah.
Philippines. In fact, doon po sa Fair Elections Act, yung Republic Act 9006, wala rin pong minention doon tungkol sa limitasyon sa oras o minuto na pwede pong lumabas ang mismong isang kandidato, partido politikal o party list.
Aha. Mm.
Kaya po parang lumalabas only. In fact,
Only.
Oo.
Oo.
hindi po namin pwedeng mapakialman. Opo, yung pong hindi natin pwedeng mapakialman po yung pong mga content, yung pong mga social media post ng mga kandidato dahil maaari lumabag po tayo sa freedom of expression and freedom of speech.
Oo. Oo. Oo.
Pero kung yan po ay disinformation, misinformation at fake news, kaagad po namin yang ipatatanggal, ipatake down sa mga platform na meron naman po kaming usapan. So again, medyo malaya po at malawak ang social media, kaya malamang-lamang po itong kampanya na ito, talagang social media ang magiging punot dulo ng kampanya ng mga kandidato.
Oo. Mm. Mm.
Buti kinlaro nyo yan, ano? Ako pa naman eh, feeling ko kasi yung digital show natin, Kumbachero, ay <coughs> extension ng ating pagiging broadcaster, ano?
Oo. Oo. Oo.
Kaya nilubayan ko na yung pag-i-interview sa mga kandidato eh. Nung pala, pwede naman pala, Chairman.
Pwede.
Opo, Ka Tunying, Ka Jerry, ito pa po, kahit sa inyo sa radyo at sa television po ng DZRH, At kahit po sa inyo pong podcast sa Katoni, ay wala po tayong limitasyon, wala pong problema sapagkat halimbawa
Opo. Uh-huh.
Mm.
na-interview yung nagkataon ng isang kandidato pero siya'y parte ng balita o siya mismo ang balita o siya mismo dahil sa kanyang
Oo.
Oo.
katungkulan ay nababalita, yan po'y hindi po i-charge doon sa mismong istasyon o sa
Oo.
Yun.
nagpa-podcast o doon po sa, ito po hindi rin ma-charge sa kandidato sapagkat ito po'y balita at yan ay part ng News and Public Affairs Program ng isa pong istasyon ng radyo o telebisyon.
Opo. Mm. So oo.
Maraming salamat sa paglilinaw nyo na yun, ha.
Oo, mamaya mag-usap tayo kung Batsero kung paano hatian natin ha.
<laughs>
Ako nagtanong eh. Ako nagtanong kay Chairman. Nalinawan ka dahil sa tanong ko.
Oo nga, no. Oh, tama.
Oh, mamaya mamaya, mamaya. <laughs>
Sige, hati tayo. <laughs>
Eto, so Chairman, wala hong kwentahan, walang bilangan ng oras sa social media. Eh ba't po pinapagrehistro niyo pa rin yung social media account ng mga kandidato?
Tama po yun. Para lang po kahit paano ma-monitor namin yung mga gastusin kung meron man, yung mga boosting na gagawin po ng mga kandidato.
Ayan.
Dahil remember po, kahit naman po unlimited yan, pag may gastos, kinakailangan pong ma-report po sa amin.
Oo.
At meron po tayong bagong-bagong kalatas lamang po ito na kalalabas namin na magkakaroon po kami ng presumption doon sa mga celebrity o social media influencer na sila ay bayad kung sakaling sila ay mag-i-endorso ng mga kandidato.
Ayun. Oo. Oo. Mag-endorse.
Kasi lagi na lang po nga ang kadahilanan para makaiwas doon sa pagre-report ay libre, o kaya naman kaibigan, o kaya idol kasi siya, kaya niya
Libre, oho. Ini-endorso. Oo.
i-endorse. Opo. Eh ngayon po, ipipresume namin na bayad at dapat makita namin sa SOCE, sa Statement of Contribution and Expenditure, yung pagre-report ng pangalan ng celebrity o endorser.
Oo. Oo.
Hindi po namin habol ang celebrity o endorser dito. Ang habol po namin yung kandidato dahil gusto po namin maging matapat man lang, opo, sa paggastos sa influencer or celebrity.
Mm. Yung gastos niya. Oo. Oo. So ulitin natin, ang sa social media, walang bilangan ng oras, ang bibilangin yung gastos nung kandidato.
Opo.
So kasama na yung gastos niya doon sa influencer, gastos niya doon sa boosting. Binabanggit niyo yung boosting kanina. Pero yung number of
Opo.
Bakit may bayad ba sa influencer?
times na ito'y meron, di ba?
Ayun po, alam nyo, pagka magbuboost kayo, gagamit kayo ng credit card, mga 15,000 pesos yata bawat isang boosting.
Oo.
Hindi po, yung influencer, halimbawa, kaya gano'n ang tanong ko, Chairman, ako babalikan ko lang yung sample ko, nag-i-interview kami, hindi na kami naniningil eh.
Oo.
Hindi po kayo influencer, Katunying.
Oo.
Kayo po isang journalist at isang komentarista, kaya po hindi po kayo i-presume na bayad yung
Oo. Oo. Oo, yun.
Na influencer.
Opo, ayun, yun. Buti
hindi po kayo.
Oo.
kinlaro nyo.
Po.
Pero meron talaga mga influencer na naniningil, Chairman.
At saka nag-i-endorse, at saka po officially nag-i-endorse at hindi po porket na-interview lang dahil parte ng inyong pong trabaho ay nag-i-endorse po kayo, hindi po ganon.
Oo.
At yan po yung gusto natin liwanagin. Pero yung talagang directly nag-i-endorse, eh kalimitan po sinasabi libre.
Oo.
Eh, so nakakaiwas pa rin po yung mismo celebrity or influencer ng pagbabayad ng income tax.
Mm. Mm. Mhm.
Dahil lang po doon sa sasabihin na libre at yun namang kandidato ay namang i-report din kung magkano ang binayad sa mismong influencer or celebrity.
Mm.
Yun.
Ayun. So pero doon sa number of post niya, halimbawa, in-endorse siya, binayaran siya ng one time, pero sa number of posting niya mula ngayon hanggang sa eleksyon, hindi na bibilangin ho yun ng Comelec.
Hindi po yun bibilangin. At wala rin pong kinakailangan yung mismo maging interview na mismo parang pinaggastusan o yung mismo binayad sapagkat wala na pong bayad o gastos doon.
Oo.
Ayun.
Oh, ayun, malinaw.
Ayos.
Oo.
Naku, maraming salamat po sa clarification nyo, Mr.
Oo.
Chairman. Pati nga po yung ating interview dito na bakit ikaw dito sa DZRH.
Mm. Oo. Oo.
Tuloy-tuloy lang namin gagawin.
Ay, tuloy-tuloy po yan.
Pwede ho yun. Pwede ho yun, Chairman.
So, pwedeng pwede po yan, pwede pwede po yan. So, Ka Jerry, so divided by 3 na, hindi na divided by 2.
Oo,
Kasama na kayo
Tatlo na tayo ngayon.
kasama na kayo sa kwentahan dito.
dyan. <laughs>
Wag niyo ko kalimutan.
<laughs> Teka, teka muna. Yun, hindi. <laughs>
Sumali pa sa dividendo. Lumiit, lumiit tuloy dividendo.
So hindi ho mababawas sa oras ng kandidato yung pag-guest sa katulad na shows dito sa DZRH.
Hindi po, hindi po. Dahil po yan ang part ng Public Affairs Program ng mismong istasyon at hindi naman po yan ang purpose niya na i-promote yung kandidatura ng isang tao kung hindi talaga alamin ano ang posisyon ng kandidato sa isang issue o kaya po kung ano talaga ang kanyang pinanggalingan, pinagmulan at anong plano niya kung siya ay mananalo.
Apo. Oo. Mm. Ayun. Oo.
Chairman, may last phone-in question lang po dito. Labas sa pinag-uusapan natin, yung po bang na-disqualify ninyo na dating gobernador ng Aurora, former Governor Noveras, pwede po bang tumakbo?
Ang alam ko po kasi parang hindi yata file yan ng kandidatura kung hindi po tayo nagkakamali. Kung sakasakali po ngayon ay haharap po siya sa kasong kriminal, election offense, sapagkat yung po kwalifikasyon ay maakyat po yan po yung pagkakatakil na kami po ay nasustain po kung hindi kasama rin po yung kasong kriminal in relation doon sa ground na naging disqualification niya.
Oo. In other words, yung pong ginawa kasi nila, ang kaso niya ay ginamit yung pasilidad ng probinsya sa pagpapaimprenta ng kanilang mga campaign materials. Ganun po yata yun eh, no, Chairman?
Opo, tama po.
Oo.
Tama po. At ganito po, napakaganda po kasi nung issue na binato nyo, Katunying.
Oo.
Legal issue po yan, ayaw kong sagutin kasi baka maya-maya biglang may mag-file ng kasong
Oo.
Oo.
disqualification. Ang tanong po dyan, yung bang naging ground ng disqualification nung nakaraang termino ay pwedeng ma-extend na ground ng disqualification dito sa pangalawang termino na hindi kasama doon sa unang termino. So po yung legal issue na
Oo.
Oo.
maaaring ma-resolve din kung sakali may magpa-file ng kaso.
Pero ang ano stand nyo doon?
<laughs> Ayaw po muna natin sabihin, Katunying, Ka Jerry, para naman po hindi tayo ma-inhibit muna
Ah.
Opo.
doon sa mismong magiging disposition po kung sakaling mayroon pong kaso.
Yes, sir. Okay, maraming salamat po, Mr.
Thank you. Thank you, Chairman.
Chairman. Pwede na po kayo matulog.
<laughs>
Salamat po, Katunying, Ka Jerry, divided by 3.
Ayan. <laughs>
<laughs> 3 por 3 na to. Oh.
Comelec Chairman George Garcia.